O, so ito mga Dabarkads, ha, meron pong uh, blind item itong si Kapatid Buzz. Okay, so basahin ko po sa inyo, tingnan po natin kung kung kaya nating hulaan kung sino <laughs> kaya yung tinutukoy niya dito. Kasi tungkol sa noontime itong post ni Kapatid Buzz eh. So hindi ko sure kung sino yung tinutukoy niya. O, pero yun, try natin, try natin. O, bistado. O, sino itong producer ng isang nagbagong bihis na noontime show ang umano'y nagbayad ng halaga upang palabasing nangunguna ang kanilang programa? Okay, o, medyo seryosong aligasyon yan kung merong bayad-bayad. Sa akin, hindi ako maniniwala hanggat walang ebidensya, okay? Pero basahin natin itong <laughs> blind item. O bago pa man matalo daw ang producer na ito sa kaso tungkol sa trademark ng title, matagal na pala nila itong ginagawa bilang mind conditioning sa kanilang mga followers at viewers. E, inamin ito ng isa sa kanilang mga loyal vloggers na tumatanggap nga daw umano ng lagay ang isang kilalang rating survey firm mula sa producer na ito upang palabasing number one ang kanilang programa sa buong bansa kahit ang totoo'y sila ang tunay na da- nakulelat sa ratings. Todo denial naman ng mga fellow vloggers at pilit itong pinabubulaanan. Okay? So, hindi ko din sure kasi yung mga vloggers, yung mga yung mga ibang vloggers, di naman natin alam yung identity. So, minsan, nagsasabi, hindi natin alam kung totoo o hindi. So, hindi natin din sure. Baka naman nagsisinungaling din tong isang vlogger, di ba? O pinalabas din umano ng isa pa nilang vlogger na mas marami daw ads ang kanilang programa kumpara sa mga kalaban nitong show. Kahit ang totoo, halos wala nang pumapasok na commercial sa kanilang show sa loob ng thirty-five minutes. Okay? Well, like I said, blind item to. Hindi ako maniniwala hanggat wala akong makitang ebidensya. Yung sa dami ng mga commercials, hindi ko din naman binibilang yan. So there's, I'm not really sure kung sino nagsasabi ng totoo, kung talaga bang marami yung ads o hindi. O clue number one, may kinalaman ang producer sa pandikit. Pwede ring ihambing sa lumang kaset. <laughs> Medyo obvious naman tong clue. Ang mga nakaupo din dito, ang uh, puno at dulot ng kaguluhan sa loob ng kumpanya last year. Medyo parang obvious naman tong clue number one na to. Okay, clue number two. O, kilalang kilala ang kontrobersyal ang, ang ratings firm na ito dahil sa koneksyon nila sa isang dating giant network at minsan na silang nagsara noong nawalan ng prangkisa ang network na ito, ngunit muli, muli itong nag-reopen. Hindi umano kilala ang key people ang likod ng kumpanyang ito. Ayan. So, hindi alam kung sino yung mga tao daw sa likod nung uh, ratings firm na ito. Okay, so, ayan. Parang kung babasahin mo, parang medyo obvious kung sino yung pinaparinggan nitong post ni Kapatid Buzz. O, pero like I said, ito po ay blind item. Mahirap paniwalaan hanggat walang aktual na ebidensya. Um, basta ako, dito po ang napili nating uh, sundan at gamitin sa mga ratings is itong sa um, Nielsen NewTam ratings, which is yan po yung industry standard, yan po yung ginagamit ng lahat ng mga istasyon kapag kinukumpara yung ratings nila sa isa't isa. At uh, yan din po yung uh, madalas ginagamit din ng mga advertisers, okay? Pag tinitingnan yung ratings nitong mga programa. Okay? So hindi ko alam kung kung gaano ito katotoo, kung kung meron bang uh, ano dito o ito ay blind, blind item lamang, pero like I said, uh, hanggat wala ako nakikitang ebidensya, di ba? Mahirap paniwalaan, mahirap. Maganda yung makita muna natin yung ebidensya na bago tayo mag-akusa. So, yun lang yung <laughs> gusto kong sabihin doon. Um, sa latest ratings po, nung Sabado, kay lumamang, lumamang yung uh, It's Showtime sa Eat Bulaga ng konting-konting uh, points lang naman. O pero sa akin po ay talagang mangyayari po yan. Minsan mataas yung Eat Bulaga, minsan mataas yung It's Showtime. Paminsan-minsan itong sa Tahanang Pinakamasaya, maaring sumipa din yung kanilang ratings. Pero ang bottom line po dito, basta ang pinakamasaya lang ako is uh, at least nakauwi na yung pong uh, pangalang Eat Bulaga sa rightful home niya. Ako kahit paano pa paikot-ikutin yan, kahit ano pa yung maging hirit mula sa galing doon sa mga vloggers ng tape o sa kung anong mga naninira sa Eat Bulaga o sa T V J, ang bottom line po dito ay nagwagi. Okay, buong last year po was a very big struggle. In the end, nanalo po yung pong uh, uh, T V J, umuwi po yung Eat Bulaga. Masaya po yung kanilang milyon-milyon na mga fans at uh, napatunayan po na ang Eat Bulaga talaga uh, really belongs sa T V J at yun na nga po ang ginagamit na, na, na title ng programa uh, moving forward, going to fifty years and beyond. Okay? So ayan, yung mga blind item na yan, hinay-hinay lang yan. Hindi natin alam kung gaano kung gaano katotoo yung mga ganyan, okay? <laughs> Pero pero pag may ebidensya, doon natin ano, doon natin paniwalaan. No? Sa ngayon po, puro mga usap-usap lang yan, okay? So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Good night mga Dabarkads.